Good afternoon, guys. So ngayon nag-set up kami ng flower para sa asawa ng aming mommy kasi masyadong mahiyain because today is a Valentine's Day.
Masyado siyang mahiyain talaga, kaya ako na lang gumagawa ng ganitong paraan. Ay, pansinin mo naman ako! I love you very much.
Magbaba ka na, may sasakayan.
Ah, kalaba. Eh, gusto mo tatalon ako dito, gagawin ko. Eh. Ay. Ay, gapo naman, di.